Guys! Hello, what's up? It's me, Eliz, and welcome to my YouTube channel. Okay, so gusto ko sa off-centered ako kasi gusto ko sana dito sa center. Kaya lang meron akong may slide dyan yung anak ko, okay? So, habang nagvo-vlog. So, habang nagvo-vlog tayo, naglalaro siya. Hindi na rin ako nag-ayos. Ayan, para makita nyo ano talaga ang mga kaganapan natin. Pero, ayusin muna natin buhok natin. Ayun, nag-slide ulit. <laughs> Again, I'm still on maternity leave and malapit-lapit na. Yes, ang mga panahong mag-work tayo. Yung ina mo nagvo-vlog, okay? You go to your slide. You slide. Ano yung slide mo? Ginawan ka na nga ng tatay mo ng improvise na slide. Okay?
Okay.
<laughs> Nga pala.
Hold the hand. Hold the hand. Hold the hand. Hold the hand.
Okay, hold the hand. Nga pala, niregaluhan ako ng asawa ko ng weighing scale. Na ako ay... <laughs> Dahil nga ako ay, kung makikita nyo, nag-increase in weight. So, nagregaluhan niya ako ng weighing scale para ma-monitor. Hindi, actually ako nag, nag-ask sa kanya na na so baka pwede niya akong regaluhan ng weighing scale. Mahal! Be! Yes, niregaluhan po ako ng asawa ko ng weighing scale para pumayat daw ako. <laughs>
Pumayat din ako.
Ah, kami dalawa actually.
Kaya magkilo ako after kumain.
Ah, wait lang, magkilo siya.
Come, come, come,
This is not yours! Ah.
Kasi ako nang nabuntis ngayon.
Okay, let's see how the kilo of daddy.
Nakunik mo na yung Bluetooth. Yung Bluetooth nito.
Hindi pa. Theo!
Ganito po kahirap gumawa ng video.
<laughs> Ay.
There, wait. Daddy will, ano.
Ay na, ay na.
Wait.
Ayan.
Overweight.
Ako naman.
sixty-eight lang dapat ako.
Mommy also. So, yun nga. Niregaluhan niya ako ng weighing scale. Dahil kailangan ko na magpapayat. Hopefully, accurate itong weighing scale natin. But anyway, ito siya. Digital. Yeah. Binili niya sa, I don't know, online. Sabi naman ng asawa ko, ewan ko kung totoo. Mas bagay ko daw yung gantong build. Bawasan lang yung tiyan. But, ay, nakakamiss sa mga panahong fifty-six lang tayo dati. Anyways, today is the weekend, meaning grocery time.
Hold the hand.
At um, refill ng mga gamit sa ba ng mga pagkain, ganyan. Samahan nyo kami sa aming um, a day in the life again with the Baloko. Woo! Nag- Nag-transition po ang ating channel. Ayan. Kasi syempre alam nyo na, nagkapamilya po tayo. So, see you guys later. Show them how to slide. Careful. Careful. One, two, three.
Yo! What happened?
I'm shopping.
What happened to my tripod? Yo! What happened? Hmm? Di, da, di, da, di, da, di.
Hi. Say hi to the guys, vlog. Hi vlog, welcome to the guys.
Hello! Welcome to the guys! Hmm? Go.
Dito lang.
Yarn. Yo.
Come on, ay. May tignan ako dun mga. Hindi ka lang.
Sama kami.
Hi.
Makain mo. Magminudo-minudo.
sixty-five. five hundred sixty-five. I am able, I will sing of the goodness.
Daddy's there. There. Nakatulog na rin yung dalawa kong babies. <laughs> Kaya pwede na tayong mag-vlog ulit. So, after namin mag-grocery, ayan, pagbalik dito, bihis agad, ligo sila, tapos tulog kasi pagod sila. Buti na lang na-sleep train ko din sila. Dumating yung isa kong package. Gusto kong buksan with you guys. Ay, buksan ko. Order ko to. Kasi nag, nag, naglambing yung asawa ko na gusto daw niya to, ganyan-ganyan. Nagpaparinig siya. So, in-order natin. Hindi niya alam na in-order ko. Kinabahan ako eh kasi baka nag-order din siya. So, baka dalawa. Pero feeling ko hindi naman nag-order yun kasi wala na siyang pera.
And so, naisip ko siyang bilhan ng gift. Lately, tumutulong na siya sa pag-aalaga sa kids. Actually, ma- maalaga naman talaga siya sa kids. Malaro siya sa kids, ganyan. Pero yung alaga, yung bibihisan, ganyan, ganyan. Ginagawa niya na kasi. No choice siya. Dalawa sila. <laughs> Dalawa sila. Yung isa sa akin, yung isa sa kanya. So, hindi. Kidding aside. Ma- na-appreciate ko yung asawa ko in fairness. Masaya sa feeling pag nanay ka, tas yung asawa mo ganun. Anyway, buksan na natin. Unahan na natin buksan kasi kung una niya mabuksan tapos mali pala. Magandang unahin na. Game stick. Ayan, kita ba? Ah. Baka buksan niya bigla yung pinto. Isinot na natin. Kasi tatawagin na natin siya. So, i-chat ko siya, sabihin ko, Be, halika na dito. May, usually pag ganyan, pag nasa labas yan, tas kasama ko yung mga bata dito sa loob, tas nagising yung isa. I mean, tas nagising silang dalawa. Siyempre, minsan nahihirapan ako. Chat ko yan, Be, help. Takbo yan. Tatakbo yan. Tapos, tutulungan niya na ako. Di ba ang sweet? Chat ko na siya, pero parang nag-M L siya. Hindi pa siya nagre-reply, hindi pa siya nagsisin. Mali yan. Inantok na ako. Alam mo, sa pag-aantay ko, naalala ko lang, nainis pala ako sa kanya kani-kanina lang. Kasi inaasar niya ako eh. Alam niyo yun, parang, sa iba ko na lang kaya ibigay ito, no? Siga. <laughs> Kaya na ba ako dito nag-aantay? Ibibigay ko sa'yo. Pero binili ko talaga to sa'yo, price. <laughs> Hindi price. Alam niya na.
Let's go out!
<laughs> Mm-mm. Go. Susunod ako.